Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Edward Barber, namaalam na sa iWant Asap? What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Heto nga ang latest update kay Edward Barber. Edward Barber, namaalam na nga ba sa iWant Asap? Pero bago natin simulang panoorin at pag-usapan ang naturang video, ay magbasa muna tayo ng ilang mga komento ninyo dito sa aking mga video. Komento ni Sally, ayan, Admin Josefa, Mayward pa rin ako hanggang dulo, o di ba? At komento naman ni Madam Vice, ayan, Taklon Garcia, ayan, Mayward pa rin forever, ayan. I wish Maymay and Janine magkaroon ng weekly talk show kahit sa movie with Piolo Pascual, Ogie Diaz. Ayan, komento naman yon ni Madam, ayan, Clorita. And then, sabi naman ni Madam Aida, Mayward pa rin kami. O, di ba? Sabi naman ni Madam Isabel, Mayward forever from 70 years old woman, avid fan from Edmonton, Alberta, Canada. O, salamat po, Madam Isabel. Ayan, komento naman ni Madam Dina, avid fan of Mayward from Louisiana, USA. Thank you, Josefa, for the update. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan, Madam, ayan. Dina, biruin nyo, from Canada to USA ay napapanood na po tayo at sinusuportahan ng ating mga ka-Mayward fan, Edward and Maymay supporter. Maraming maraming salamat po, ayan, sa pagsuporta sa aking mumunting YouTube channel. Ayan, from USA and Canada. O, di ba? Ang taray. Ayan, Cat Mace, komento naman ni Madam User. Ayan, at komento niya uli, Josefina, thank you sa palagi na lang Na tungkol sa Mayward. O, di ba? Kasi nag-i-enjoy din po akong subaybayan sila kahit napakarami ng issue na kailangan na pwede nating itakal dito sa aking YouTube channel. Pero nananatili pa rin po. Ayan, halos 90% o 99% ng YouTube channel ko ay parang Mayward, Maymay, and Edward lang ang parang lagi kong tinatakal kasi sa kanila rin po ako laging nakasubaybay. Ayan, komento ulit ni Madam User. Yes, PBB pa lang. Maymay forever. Mayward the best ka, Mayward pa rin. Come back na. Ayan, ang daming komento ni Madam User. Naengganyo siya. Ayan, at ayan pa komento niya uli. Mayward, come back na. Mayward only. Both are family-oriented. Yan, tama ka naman dyan. At sang-ayon ako dyan sa komento mo. Madam Aracile Santiago. Ay, ako ano man yung pasensya na hindi ko masyadong ma-mention. Medyo blurred ng aking salamin. Ayan. Mayward, no one else. Komento niya uli. At pahabol na komento niya, Mayward, the unbreakable, multi-talented love team ever. O, diba? At komento ni Madam Evelyn, ayan, I love my heart, heart, heart. O, maraming maraming salamat po sa napakagaganda ninyong komento dito sa aking YouTube channel. At eto nga, Edward Barber, mamaalam na nga ba talaga sa iWant Asap? Teka lang, teka lang, teka lang. Bago ho tayo mag-overthinking. Ayan, panoorin at pag-usapan muna natin ang video na kung saan ay namamaalam nga itong si Edward Barber sa iWant Asap Family. Heto, panoorin at pag-usapan natin ang nasabing video.
Yung aking ano, sauna. Sobrang saya kasi paglabas ko ng bahay, sauna agad eh.
Oh. <laughs>
<laughs> Sabi ko, wow!
Tama.
Yung init.
Personal sauna mo.
Kakaligo ko lang. Tapos parang lang, naliligo ulit ako sa pawis.
May sauna, libreng sauna sa Pilipinas tayo palagi.
Wow.
Totoo, totoo. Steam room, lahat yan libre. Who needs one shang?
Oo.
I can go anywhere. <laughs> <laughs>
Wow.
Grabe. Ikaw, Jeremy.
Pero ako, oh, wait, actually, may seryosong sagot
Oh, hindi, Edward.
Edward,
ako.
Oh, ano yung serious mong answer?
Nag-impromptu, spontaneous trip ako. Nagplan ako with my friends to go to Korea kung saan mas malamig ng konti.
Oh.
Ang taray.
Oh, dream ko dati.
Kailan to?
Gusto mo sa March? Ay, hindi. Hindi.
<laughs>
Ay,
<laughs> Basta may isang episode in the next 3 months na mawawala ako.
March pero April na?
Isang episode lang. Hindi, oh. Isa lang.
Wow.
may
<laughs>
So online squadmates, kami na lang ni Lorraine sa episode na yun na ang
paalam na.
Tapos si Jeremy mag-US.
Tama.
Tapos si Lorraine mag-nurse na.
Ah.
So, <laughs>
Uy, hindi ako magta-terrorist. Tigilan na natin to.
okay. Sorry, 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 sorry.
Hindi, hindi.
Uy, pero pansin ko, Jeremy, bago ko sumagot, ha.
Go.
O, di ba? Ang cute-cute naman ni Edward Barber. Para siya naglalambing sa iWant Asap. Isa lang naman pala, di ba? Isang episode lang mawawala si Edward Barber dahil magbabakasyon siya, di ba, sa Korea. Ang cute-cute ni Edward Barber, para siyang ano, batang naglalambing sa kanyang nanay kay Miss O, di ba? Ayan, ayan. Mawawala nga po ng panandalian si Edward Barber dahil magbabakasyon siya sa Korea. Ayan. O, di ba? Hindi naman masyadong halatang excited itong si Edward Barber dahil ibinahagi niya agad sa atin na mawawala siya panandalian, isang episode lang ang kanyang hinihiling. 'Di ba? Ang cute-cute naman ni Edward Barber. O, parang bata naglalambing. O, siya, siya, siya. Ipagpatuloy na natin ang nasabing video ng pagbabakasyon lang naman pala ni Edward Barber sa Korea. At nagpapaalam siya, 'di ba, sa iWant Asap na pagbigyan siya, 'di ba? Parang batang naglalambing na pagbigyan siya dahil matagalan niyang dream na magbakasyon sa Korea. Eto, ipagpatuloy natin ang nasabing video.
Yes, magpapainit po sila sa MOA Arena katulad ng init ngayong summer.
Ah.
Pero sobrang kainitan, inom ng inom si Jeremy ng water.
Oh. Totoo. Ako din.
Yes, kasi you have to stay hydrated.
Totoo. Stay hydrated. Stay fresh. Ay, nako.
Oh, ano yan?
Ay, nako, mainit.
Ano yan? Edward, ano yan? Ano
Ano
Ano yan?
yan?
siya? British passport eh.
Ano yan?
<clears throat> Pwede, <clears throat> ano, duck egg blue.
Anong kulay yan? Anong kulay? Anong kulay?
<laughs> Ewan ko. <laughs> Ano siya?
<laughs>
Pero ginagamit ko lang, ano, pinapatry ko lang yung sarili ko kasi in a month's time, I'll just go to Korea. Escape the
Grabe.
Wow, yan ang pamaypay mo?
heat for a little bit. Sorry ah.
Grabe.
Yan yung pamaypay mo?
<clears throat> Tapos,
Ang laki kasi nung sa akin, guys. <laughs>
nakasulat dito, grabe, no need for visa.
Wait lang.
Oh, wow. <clears throat>
Sana all.
Edward, yun yung sa'yo? Yun yung sa'yo?
Yan ang sa akin.
<laughs> Yung akin, Edward.
<laughs> Sorry, Lorraine.
Oh, teka lang, pag tumayo ako, baka makita niyo yung pink shorts ko. <laughs>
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 If you get married to a foreigner, Lorraine, kailangan mo pa rin ng visa. <laughs> Sorry. Sorry.
Kaya nga, pwede naman. Mamaya, gagawin ko na yan. Asikasuhin ko na yung visa ko.
Oh, ayun na nga, in amount time daw. Ayan, kailan kaya, 'di ba? Basta sinabi ni Edward na magbabakasyon siya at mawawala siya ng isang episode, 'di ba, sa iWant Asap. Ang tanong, kailan kaya iyon bakasyon ni Edward? May ba o June? O itong April, 'di ba? Pero sa tingin ko baka June kasi 'di ba malapit na ang birthday ni Edward. June. Ay hindi.
July nga pala si Edward. Ayan, July 15 nga pala si Edward Barber. Kailan kaya? Baka May. Diba? Baka May siya magbabakasyon. Ay siya, malalaman naman natin yan at sigurado naman sa daldal ni Edward Barber at sa sobrang excited niya ay malalaman at sasabihin din niya kung kailan siya magbabakasyon sa Korea. Kaya ayan mga ka-Mayward, mga ka-Edward na nandiyan dyan sa Korea, ayan, abangan nyo ang pagdating at pagbakasyon ni Edward Barber dyan. Di ba baka makasalubong nyo siya sa mga park o mga pasyalan dyan, di ba? Oh, di ba? Ay, siya, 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 siya. At talaga naman, totoo naman talaga na kayo ay tayo dito sa Pilipinas. Ayan, huwag nyo kalimutang uminom ng tubig. Ayan, dahil sobra-sobra ang init ngayon. At syempre, itong si Edward Barber ay pinagmalaki niya ang kanyang dual citizen passport ba? Ayan, o, oh, di ba? Niloloko nila. Di ba? Ang sarap na kwentuhan nila ni na Jeremy, di ba? Para sila talagang sobrang close, bardagulan, di ba? Asaran. Good vibes lang. Para silang nasa bahay na nagkukwentuhan lang. Di ba? Talaga namang inaasar nila si, ano pangalan nito? Nalimutan ko, Lorraine? Yan, nalimutan ko na pangalan agad ng kasama ni na Edward Barber. I-comment nyo nga yan dyan. Ayan, <laughs> oo, di ba? Na kailangan daw mag-asawa ng foreigner. Inengganyo pa mag-asawa ng foreigner. Yun naman pala, kailangan pa rin, oh, di ba, ng passport. <laughs> Ay, ng visa pala, ng visa. Kasi lahat naman pwede kumuha ng passport. Ng visa. Talagang napakaloko nito ni Edward Barber. Ah, siya, siya. Ayan, abangan na lang natin kung kailan ang bakasyon ni Edward Barber sa Korea. Talagang hindi maitago ang excitement ni Edward Barber sa nalalapit niyang pagbabakasyon dahil nga naman sobrang init nga naman dito sa Pilipinas. Diba? Dahil si Edward ay laki sa bansang mayelo, malamig, kaya parang hindi niya kinakaya rin ang init dito sa Pinas. Kaya ayan, excited na siyang magbakasyon sa Korea. At kung kailan at sino ang kanyang mga kasama, atin niyang abangan. O siya, napahaba na naman ang aking kwento. Ipagpatuloy natin ang nasabing video ng pagbabakasyon ni Edward Barber. Ayan, muli po paalala, bakasyon lang at hindi naman po siya tuluyang mawawala sa iWant Asap, kundi isang episode lang po ang kanyang hinihiling. O siya, ipagpatuloy na natin ang nasabing video.
Pero, let's bring it back to the question, guys. Kailangan ba magbakasyon sa ibang bansa? Kasi mainit talaga ngayon eh.
Ay, oh, oh.
Wow!
Sobrang init.
Ako, ang short answer dyan, ang short answer is depende sa budget.
Oh, Lorraine, huwag ka magpapatalo.
<laughs>
Ayan!
That's true. That's
Tama, depende
Yun ang
very true.
sa budget.
totoo.
It would be nice, but I don't think na kailangan talaga.
Yes.
Ah, that's for me.
But it would be nice.
It would be nice.
<laughs> No, it would be nice.
Ano yung akin?
Actually, guys, I'm really excited.
At ayun ang kukunin ko na ngayon sa akin.
Oh, pwede.
Na-pressure!
<laughs> <laughs> Kunin mo na yung sa'yo.
Genuinely, guys, I know, alam ko, kanina pa ako nagbibiro at pinapakita yung aking passport. But, yung the recent, ay, <laughs> may passport
Ayan, <laughs> ayan, si Lorraine.
Galawin na natin ito ngayong taon.
cover pa nga si Lorraine, no?
Hoy, blue passport pa rin yan.
Blue passport yon.
Ito pa rin siya, guys.
Baby blue.
<laughs>
<laughs> Ay, nako. But of course, I'm excited. I'm really excited to go to Korea. Because lahat ng mga recent vacation from Christmas to Holy Week, to even recently earlier this week, may bakasyon din, di ba?
Mm.
I haven't been doing anything. I've just been staying. I haven't gone out of the country in a while. Actually, the last time I went out of the country was 1 year ago, which is actually not that long.
Wow.
Pero kahit na, I want a small trip with two of my good friends. We're gonna go shopping. I'm gonna replace my wardrobe. Sana may ibang damit ako sa ASAP natin to. Makita niya rin. <laughs> May sarili akong damit doon.
<laughs>
But ikaw, Lorraine, ano sa tingin mo?
Ayon, at settle na nga. Settle na settle na talaga ang pagbabakasyon ni Edward Barber sa Korea. At ating abangan kung kailan at kung sino yung dalawang close friend ni Edward Barber na makakasama niya sa Korea. O kayo mga kamarites, ayan. Excited na ba kayo? Ayan, sa nalalapit ng pagbabakasyon. Ayan, bakasyon lang po ni Edward Barber sa Korea. I-comment nyo na yan. At atin yan pag-uusapan, ayan, sa aking mga susunod na video. O, paano mga kamarites? Ayan, talaga nang nagbabakil ako ng bonggang-bongga dahil medyo talaga ang init ng panahon. Dalawang electric fan na yung nakatutok sa akin. Dama ko pa rin ang init ng bubong. <laughs> Ayan. At ayan, maraming maraming salamat. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. I-click po yung ring button para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa. Anong latest? Paalam!